Nagbakasyon sa Sydney, Australia si Ruffa Gutierrez. Kasama niya ang kanyang kaibigan na si Marites Novis. Nag-explored ang mga ito na nakasakay sa yate. Kabilang sa kanilang pinuntahan ang magagandang tanawin o ang famous places ng Sydney na ang Opera House at ang Harbour Bridge. Tuwang-tuwa naman si Ruffa Gutierrez habang tumatakbo ang yate at langhab na langhab nito ang simoy ng sariwang hangin sa dagat. At marami pa siyang kuhang larawan sa may Harbour Bridge. Napakaganda naman ni Ruffa. Bagay na bagay sa kanya ang kanyang suot. At binidyuhan pa niya ang Opera House.
I don't think I can climb.
Napakaganda nga naman tingnan ang tanawin sa Sydney, Australia. Lalo na itong Opera House at Harbour Bridge. At sa paligid nito, maraming mga shops at marami ding mga tao. Para na rin tayong nakapunta sa Sydney, Australia.